Magandang gabi mga kabarya. So ito nga, ito yung hawak ko ngayon na barya eh, ito yung B S P ten piso year two thousand. Ito yung tinatawag na semi-hard to find. So bakit nga ba siya nasabi na semi-hard to find? Ito yung barya na medyo mahirap mahanap. May kwento kasi sa barya na ito eh. Bakit siya tinawag na semi-hard to find? Nung una kasi mga kabarya, itong barya na, barya na ito eh unang nilabas na bimetallic. Yung mga alahero eh hindi naman ganun kaalam sa mga metal content na ginamit dito. Yun nga, akala nila may halong ginto itong barya na ito. So yung iba ginamit nila pinanggawa ng singsing, pinanggawa ng kung ano-ano kasi alam nila may halong ginto. Pero ang totoo guys, wala, wala siyang halong ginto. Aluminum bronze in center, saka copper nickel rin ang content ng metal ng ganitong barya. Kahit yung iba mga sumunod dito na year sa ganitong sampung piso eh walang halong ginto. Kaya nagtataka ako sa isang content creator eh sa mga video niya. Sinasabi niya na may halo daw na ginto. Pero hindi niya matukoy kung anong coins yun. So ito, gumawa ako ng video para ipaliwanag sa inyo na itong ganitong barya eh no, normal lang, common lang. Itong year two thousand na ito eh mabibili mo lang ito sa halagang fifty to sixty pesos. Hindi siya mabibili ng mataas na halaga gaya na sinasabi ng gumagawa ng mga video na yun. So yun lang guys, additional ko lang sa inyo para may information kayo. Maraming salamat.